Yung po kasi lisensya ko po, ano po eh, sapilitan na po nilang hiniram po sa akin.
Ma'am Sally, pakisalaysay na lang po yung ah, ituloy natin ang inyong modo, yung modus, yung pagkakaalam nyo dahil notorious itong first, ah, Mister Chair, yung First Engineering District sa Bulacan. Ang kausap nyo, ang sabi nyo noon, pag sa aking pagkakaalala, si Engineer Brice Hernandez at si Engineer J P Mendoza. Tama ho ba?
Yes, Your Honor.
Si Engineer Alcantara, hindi nyo po nakausap?
Hindi po.
So, ah, ah, ilan po, eh, gaya, balikan natin, sino pa ho ang mga contractors na mga lisensya ang inyo pong nahiraman?
Ah, bukod po kay Wawaw, si Darcy and Anna po.
Sino po?
Si Darcy and Anna.
Darcy and Anna. Nako, opo, nabanggit din sa tala. Sino pa ho?
Yun lang po, Your Honor.
Sa inyong pagkakaalam, itong in-house contracting, ibig sabihin ho nito, Mister Chair, in-house, meaning papeles lamang, no? Ah, walang tunay na proyektong naisagawa. Pero parang pinalabas na meron, no? Dahil lisensya, ang sabi nyo, hinihiram lisensya nyo nila Brice Hernandez at J P Mendoza para sa mga proyektong na ipanalo sa bidding. Tama ho ba?
Yes, Your Honor.
Ilan po ang ghost projects na sa tingin nyo alam? Bakit ho nagkaroon ng ghost projects sa inyong pagkakalam? Alam nyo ba na yung inyong lisensya ay gagamitin para sa proyektong hindi naman talagang gagawin?
Ah, actually po, Your Honor, eh, ah, hindi ko po alam na gagawin po nila Engineer Brice at J P Mendoza po yun. Kasi po, syempre po, sila po ay tauhan po ng D P W H. Naniniwala po ako na hindi po nila gagawin yun dahil yun po kasi lisensya ko po, ano po eh, sapilitan na po nilang hiniram po sa akin. Katulad po dun sa P L. Basta tinawag na lang po nila na yung P L po ay ibibid. Tapos pinasa ko lang po yung, yung mga, yung technical ko po. Tapos sila na po ang bahala doon sa, sa, pi-, sa financial, sila na rin po ang gumawa, Your Honor.